Good morning mga ka-explore! Nandito tayo sa La Union na ito. Ayan, galing tayo ng Baguio at may dala tayong bigas na tatlong supot na tigli 5 kilo. At ibigay natin ito sa ating pupuntahan sa isang pump attendant. Magpapagasolina po tayo doon ng full tank. At saka pala mga ka-explore, papunta tayo ng Ilocos Sur. Punta tayo ng Santa Lucia, Candon. Yan mga ka-explore, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking munting channel, Kuya Dumas Vlog. Good morning, good morning, good morning. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Morning nights. Pagasolina muna tayo rito. Mga ka-explore, papapultang po tayo muna. Dito, mas murang gasolina dito, yung unleaded. Dati rin ako nagpa full tank dito. Kaya dito natin bibigyan ng bigas. Bibigay tayo ng bigas dito, mga ka-explore, sa pump attendant.
Full tank natin. Anong pangalan mo?
Patrick po, Patrick.
Patrick.
Opo. Mon Patrick.
Ayan o, dito tayo nagpagasolina. Pa-full tank tayo, mga ka-explore. Dito si Sir Patrick, ang dati ko rin pinagkanuan dito, kargahan. Mayroon akong ibibigay sa'yo. Ito, bigas. <laughs> Okay lang sa'yo?
<laughs> Okay lang, sir. Malaking tulong na rin yan, sir.
Kaya dumaan ako rito. Bigyan kita ng isa nito. Isang supot.
Sige.
Si Sir Patrick, bigyan natin ng bigas, ano, mga ka-explore. Habang nagkakaya. Kahit saan yung forma mo.
Sir?
Kahit saan yung forma. Habang nagtatali ako. <laughs> Ang hirap mag-ano, mag-isa lang. Wala nang mahawak ng video.
Kaya nga, sir.
Wala, baguhan pa kasi. Kaya hindi pa tayo tayo ng taga-hawak ng video.
Wala pang videographer, sir.
Yan, maraming salamat sa iyo, Patrick, ha, sa ano, bigay ko sa iyo ano, konting ano.
Maraming salamat din, sir. Malaking tulong na rin po yun. Pang ilang araw na rin kainin sa pang araw-araw.
Bigyan kita ng sticker.
Thank you.
Sige. <laughs> Ayan si Sir Patrick, binigyan natin ng bigas na 5 kilos. Dito siya nagtatrabaho sa isang gasolinahan.
DG Pilayo, sir.
Anong lugar ito? Anong barangay?
Pangaw-awan, sir, sa Aringay.
Pangaw-awan, Aringay. Sakop ng Aringay ito?
Opo, ito parang ano, ano yun?
Ah, La Union.
Boundary. Boundary ng Patubao.
Ay, boundary. Pangaw-awan, Aringay, La Union.
Opo.
Andito. Nagpapultang po tayo mga ka-explore. Sige, maraming salamat.